Ayan, magandang araw sa inyo mga boss. Galing Lucena City mga boss, magpapareset gawa ng malakas daw ang kadyot-kadyot. So dito mga boss, gano'n na naman gagawin natin. Sasalang lang natin sa generic scan tools na galing kay Kawasaki. Then okay na agad yon. Mas matagal pa yung pagpunta rito, yung pag-intay kaysa sa pagre-reset. Ganun lang abilis yun mga boss. At ayun, kaya nga pala ito nadala rito mga boss, na-search tayo sa YouTube ni Bossing. Tinanong daw niya do sa kinuna niya sa dealer na kinuhaan ng motor mga boss ay normal lang daw yung ganong pakadyot-kadyot. Mawawala rin daw pagkaraan ng mga ilang araw. So hindi totoo yun mga boss. Kailangan nyo yung ipa-reset. So ganun lang kadali ang reset na tinatawag. So ganito yon ang sinyalis mga boss.
Napanood din yung kurog-kurog. Yan na yun.
Kapag ka pinaandar nyo around 3,000 RPM, magkakadyot yan, magpuputol-putol yung andar.
Pag
So yun yung sinyalis na kailangan i-reset.
ilaw. Yan.
Yun yung isang klase ng kadyot mga boss. Kasi dalawang klase talaga yung kadyot na meron si Barako 3. Kapag ka nagminor at saka yung ganitong nasa 3,000 RPM kalimitan, dun siya nagkakaroon ng putol-putol na andar. Kaya ang nangyayari mga boss, kumakadyot-kadyot nga. So ayan, ipakita ko rin sa inyo gamit ang ating tachometer para makita nyo yung kadyot-kadyot sa ganong RPM sa 3,000 mahigit mga boss. 2,000 RPM pataas na andun yung kadyot-kadyot niyan. At so yun, doon sa hindi pa nakakaalam, pwede na rin nating i-adjust yung minor niya para bumababa ng konti. So dito tatanggalin natin muna yung side cover para madali tayong makapag-adjust dun sa kanyang minor. So kapag ka ina-adjust natin mga boss, konting pihit lang. Huwag niyong pakalalakihan at lalo magluloko yan. Konting pihit, pakanan, yun ay pababa. Kapag gusto niyo namang itaas, pakaliwa. So ganun lang yung pag-a-adjust naman ng minor ni Barako 3. Kaya hindi kayo maliligaw dyan mga boss. Kayang-kaya nyong i-DIY yan yung pag-a-adjust ng minor. Yan, tulad nito mga boss. Oh. Konting pihit lang, tapos yun. Siya na yun. Yun ay medyo mababa na yung kanyang minor or yung RPM niya kasi 1.8 plus or minus talaga yung standard. Kaya lang gusto natin mas mababa, pwede yun. Basta wag lang sobrang baba.
At ayan naman, sa pagre-reset, tulad ng sinabi ko sa inyo kanina, madali lang. Napakadali lang yan. Para lang kayo naglalaro. So, ganun lang. Kailangan nyo talagang dalhin yan sa may mga diagnostic tools para yung kanyang andar ay gumanda. Kasi kung hindi nyo dadalhin yan mga boss sa meron diagnostic tools, tapos sasabihin, normal lang, mawawala kapag ka dumating yung ganong panahon, ay hindi totoo yon. Gawa ng kailangan talagang ma-reset yan pagka ganyan ng merong kadyot-kadyot nga. So ganun lang abilis yun mga boss. Mas matagal pa nga yung pag-intay at pagbiyahe. So ayan, tapos na yun mga boss. Tatanggalin na natin. Then, ipapatesting na natin outright dun sa nagdadala or na driver para malaman natin kung nagbago nga talaga. Kasi kalimitan talaga, pag tinesting itong mga boss, mararamdaman na nung nagdra-drive or nung may-ari nung Barako 3 kung nagbago. Walang helmet. At yun, habang nagtetesting, kwentuhan muna kami ni Bossing.
Mga ganun yun. Kala mo pinawawala ng...
Kaya
Ay, wala ako sa Kalapit, sa Tayabas, sa Kaya, wala akong nagagawa.
wala. Buti nakita mo yun.
Ha?
Ano? Ayos na, ano? Yun lang, ganun lang. Ang bilis yun. Ito, ilagay mo na dito. <laughs> Kabit na natin.
Napapanood din po ba yung minor niyan?
Ay, binaba ko na ng kaunti yan. Diretso. Kaya lang, yun na yung pinakamababa nun.